Tanaw.
4:30.
Kamahal, bisang ticket. 40 pesos. Ang 40 pesos, makabakal ako zenti, dugangan ko lang 10.
Mga ulo.
Oo, pero ang 40, worth it man ang gyapon.
Tigil kikisam.
Ang life.
Man.
Kinahanglan di mo, kisa hindi mo mabal-an ang worth kung wala mo ginatry, di ba?
Oh.
Doon, ko na. <laughs>
No, oo. But hindi worth it.
Stupid!
Sige, paano ko i-try? Kay may ara na siya sa kanya! Just.
I-upload ko ni. <laughs>
<laughs>
Wala ko na i-try.
Hindi na ako mag-try. Kay may ara ka na lain.
Kagibot na niya.
Hindi papati ko bala ang babae na bitch. <laughs>
Ang babae, bitch!
Di ba?
Hoy, babae! Bitch ka ko, no?
Gani man.
Bakal na ka mo. Siga. Dito siga.
30 na lang basta.
Oh, gani, gani.
20 na lang.
Oh, ay, wala na
<laughs>
25.
yan.
Pwede 10 na lang.
Ang begging ka man kini.
Pwede 5.
Para isa.
Guys, para sa inyo, naming sapi.
Oo.
Oo, eh.
Sapi? Eh, nami, ginaiya bala, bati ko. Nami na sila.
Especially ang sounds.
Especially yung sounds.
Yung Dionysiel.
Ano inyo nga sa tayo mga hello?
Sounds mo lang ganun taon ko dito, lima na lang eh. <laughs> Bumati.
<laughs> Hindi, pero tanaw ka mo ya.
What if i-record mo na lang? Kayo masabtag ka klasiko, may ara.
Oh,
Gagwa lang
Oo,
matanawan ko to ya.
kami.
Oo, yeah.
nagkaklase kami daan.
Pero ma-report, mano pa ka mo ha?
Pero why mo na sa ticket mo, Kim?
Ma-reporting? Hala, hindi ka na ganyan.
Pati ka joke, na joke ta lang kagani. Do sa ano ka?
Te, bayad na da!
Wala!
Nasiga!
Init ko!
Naninit ka naman!
May lain siya nga ginapaano yung... Ano mo na?
Ah, ay sa bata ko idea.
Nano ka?
Wala ko na.
May kay mamati tayo sa kanta ah, para mag-good vibes ka mo ah.